Sanib puwersa mag-iinspeksyon sa mga pamilihan ng Department of Agriculture at ang Department of Trade and Industry ngayong araw para siguraduhin ang tamang presyo ng mga pangunahing bilihin. Si Bel Custodio sa Detalye Live. Vel?
Rise and Shine mga ka-R S P, magsasagawa ng special market inspection ng Department of Agriculture dito sa Mega Q-Mart para tignan kung tama ang ipinapataw na presyo sa mga pangunahing bilihin. Ilan sa mga bibisitahing market section ng D A ay ang bilihan ng fresh at frozen meat products, manok, isda, gulay, prutas at bigas. Matatanda ang nagpataw ang D A ng maximum suggested retail price sa baboy nitong Marso, kung saan three hundred fifty pesos dapat ang limit ng paglalagay ng presyo para sa kasim, habang three hundred eighty naman sa liempo. three hundred pesos naman ang sabit ulo at napagkasunduan na two hundred thirty pesos lang dapat ang farm gate price. Ayon sa D A, tumaas na ng thirty-one percent ang compliance level ng mga retailer sa pork M S R P. Bukod sa karneng baboy, tinututukan rin ng kagawaran ng agrikultura ang tamang pagpapataw ng M S R P sa imported na bigas, habang pinag-aaralan na din ng D A ang dahilan sa bahagyang pagtaas ng presyo sa whole chicken at kasalukuyang naglalaro ang presyo ng whole chicken na one hundred seventy hanggang two hundred forty pesos. Pinangunahan o pangungunahan ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel at Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque ang market inspection mamaya. Para naman sa traffic update dito sa tapat ng Mega Q-Mart sa EDSA, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya ng kalsada sa EDSA at paalala rin na bawal muna bumiyahe ang mga sasakyang may plakang nagtatapos sa one at two. Balik sa inyo sa, sa studio.
Maraming salamat, Bel Custodio.